Bangus, one fifty kada isa. May forty tumpukan. Kaya fifty pesos lang yan kada tumpok.
Pesos sa kilaw na.
forty. Boss, good morning, boss.
Ah, bangos niya, Pangasinan yan.
<laughs> Magkano tumpok, boss?
Pandaing, paksiw.
Didi singkwenta, didi sandaan.
Ah, ito fifty pesos kada isang plato.
Ah, didi.
Mm. Dami na ang isang tumpok. Ito one hundred kada isang tumpok.
Ana, singkwenta, sandaan, bangos.
fifty pesos. fifty pesos lang yan, te.
Sandaan lang to.
Ito, isang daan.
Bangos, bangos.
Yan, bangos.
singkwenta, pandaing, may sandaan.
Oh, may fifty pesos din. Daing.
Paksiw, daing.
Ito, one hundred.
Sandaan, may singkwenta. singkwenta yan, sandaan. Ah, singkwenta, bangos.
Bangos, fifty na lang, oh.
Ay, salamat. Daing,
fifty na lang tumpok.
singkwenta, may sandaan. Salamat na ako ay wala pang Pasko. Kala ko na.
one hundred. Kada tumpok. Magkano sa galunggong mo? Ang kilo? Galunggong, one hundred ang isang plato.
Alam na. Sakto kasi ng mangyan.
Galunggong niya, two hundred ang isa kada isang kilo.
Oh, ito na isa, dalawa eh.
Ayan dito mga kabendors. Isdang lapad, fifty pesos.
Kwenta, pang kilaw-kilaw.
Ah, fifty pesos. Oh. Puro tig fifty pesos. Ayan, may one hundred. Boss, good morning. Gandaan lang kada tumpok ng bangus para daing. Galunggong mo magkano?
Isang daan ng tumpok.
Ayan, one hundred lang kada tumpok ng kanyang galunggong. Ito, magkano hasa? Magkano? Tanda, one sixty ang kilo. Ayan.
Kwenta, madami na.
Yan, banat.
Magkano dyan?
Dalawa yan.
fifty pesos? Kada tumpok? Oh, fifty pesos kada tumpok. Nanay, magkano dyan sa tumpok mo?
Alam?
fifty pesos.
Ito, sandaan, singkwenta doon. Yan daan ito kasi malaki ito.
Ito, sapsap. Magkano sapsap mo?
Hanggang sa ilalim ito. Binili ko ito.
Magkano sapsap, Nay?
Singkwenta rin.
fifty pesos.
Sandaan.
Bangos pandaing. Ayan, bangos pandaing. singkwenta na lang tumpok ng bangos pandaing.
Oo, salud sa'yo. Kwenta lang, bossing.
Magkano sa galunggong mo? two hundred ang kilo?
Magkano sa turay mo, Kla? Akla? Magkano?
Magkano sa turay mo, Mac?
fifty pesos. fifty pesos lang kada tumpok ng turay. Ayan, pusit kalawang one seventy ang kilo. Meron siyang one fifty kada isang kilo. Galunggong, ayan, one hundred kada isang tumpok. Meron tayong galunggong kada isang tumpok, isang daan. Ayan, magkano dyan kilo?
one sixty lang. Nasa ay alumahan.
one sixty ang isang kilo. Bangus mo, Lex, magkano?
Alumahan, te.
one hundred din. Dito, magkano?
Ah, fifty na, fifty, fifty.
Magkano dito? Sandaan din.
Pwede lang po, madam, ilang kilo. Tanda lang yan!
Galunggong mo, magkano?
Pwede kalahati, madam.
fifty pesos? Lahat yan? fifty pesos kada isang plato?
Sandaan!
Saan, boss? Sandaan.
Kalahati po. O, ito po.
one sixty kilos ang boss. Ilan, boss?
Ayan, ang dami nating tumpok galunggong. one hundred lang kada isang plato. Ah, fifty pesos pala. O, Himala, meron ka na yata tuling ano, yellow pin. Yellow pin tuna, one forty kada isang kilo. Ayan o. Kaya mayroon tayong tilapia, Batangas.
Pero maganda naman.
Ayan.
one twenty, boss.
one twenty na ngayon ang kilo ng kanyang Batangas tilapia.
Kahapon, one forty bentahan nila.
Kasi medyo mataas tayo ngayon ng tilapia. Nung mga nakaraan, eighty lang, ninety.
Pero maganda naman na.
Ngayon, nag one twenty na po yung tilapia niya ang isang kilo.
Ilang araw kasing ilang araw kasing walang biyahe, kaya yan.
Wala, namalat ako eh. Good morning, Ate Noy. Magkano na ngayon bangos natin?
two hundred pa rin.
Tumaas, no? Tumaas na ang kanyang bangos dagupan, two hundred na kada isang kilo. Ayan, dito sa salmon mo, magkano kilo?
one eighty.
one eighty ang kilo. Okay, thank you, ate.
Dalagang bukid. Magkano yellow pin?
twenty.
O, tumaas na rin ang yellow pin tuna, no? Dito, ano, ano, two twenty na kada isang kilo ng yellow pin tuna. Yan, meron tayong burara. Bangus dagupan. Ito, dalagang lapad.
Ha?
two forty ang kada isang kilo. Dito, dito sa ano mo, magkano? Bilog, dito, Bren. Dito magkano? Ito? Ah, one eighty kada isang kilo. Yan. Hi guys, good morning. Magkano rito, pre?
Pagkatapos ng liga.
one eighty ang kada isang kilo. Talakitok. Bubuli mo, magkano? Parehas lang din, one eighty kada isang kilo. Diyan, sa dalaga. Ah, parehas-parehas lang. Same, same price lang, one eighty ang kada isang kilo. Okay. Itong torsilyo mo.
Ah.
Yan, one eighty rin dyan.
Ah, one eighty rin ang kilo.
Dos dis, sir.
Ha?
Dos dis.
two hundred na lang yan.
Ah. Magkano sa gulyasan mo, pre? one eighty kada isang kilo. Tilapia. Magkano na ngayon tilapia, Ber?
one twenty.
one twenty na kada isang kilo.
Okay na yon, yung isa lang.
Tuma tumaas, no?
Yan, di. Tanggalin yung palikpik, eh.
one twenty kada isang kilo.
Meron pang
Magkano pa?
Kaya ko lang yan.
Magkano pa? Ang kilo?
Ay, one twenty.
one twenty ang kilo, tulingan. Yan sa dalaga mo, magkano? one fifty ang isang kilo.
Ah, ganito ngayon ang mga kaganapan dito sa ating Malabon Fish Market. Mga kabindor, ah, ang ating ang bangos nga pala ngayon, mura na lang. singkwenta na kada isang tumpok, meron na, makabili na tayo. Kahit naman mahal ang ating bangos, makabal-, makabili pa rin naman tayo. Kaso mas bagsak presyo ngayon, gawa na nga ng may bagyo tayo.